Na.
Ito yung pamangkin kong makulit na si Jolimar Junior Palagi ko siyang kalaro tuwing nasa bahay ako.
Ay, no, ano sili?
Tuwang-tuwa siya tuwing makikita niya sarili niya, sarili niya sa cellphone ko. Kaya habang andito ako sa bahay nagbabakasyon, makikipaglaro muna ako sa aking mga pamangkin. Si Among, ayan, nakisali na rin. At si Roding, ayan, pasilip-silip, nahihiya siyang tumingin sa camera kasi hindi daw siya artista.
Ikaw, ikaw.
<laughs> Pero sumisingit pa rin, ayan.
Ano man?
Gusto pa rin niya makita sarili niya sa cellphone ko o sa camera.
Pero ding nahiling, ala, pero ding nahiling. Yeah.
Habang si mother naman ay busy-busy dahil magtitimpla siya ng kape. Ayan, sige Among.
Mama, kasi kita mo nga kuan.
Makipaglaro ka na rin, gumaya ka sa akin. Ayan, gumaya na rin si Jolimar o si Intoy. Intoy ang kanyang palayaw kaya madalas namin siyang tawagin na Intoy.
Dito kuya. Disog.
Ayan, nakikipagtalo na siya kay Kuya Among niya.
Ayaw.
Ayaw niyang sumali si Kuya.
Ayun naman ba ikaw?
<laughs> Ito naman ang aso kong si Sky.
Ay, umakyat. Sky.
Ayan, bumisita siya sa bahay.
Sky, saan ka galing? Ulit, uwi ka na?
Ayan si Jolimar, na pamangkin ko. Dream daw niya maging isang engineer, kaya nagbibuild siya ng bahay. Ayan ang kanyang mga poste.
Ay, Jiringgoy. Tikain ka. Jiringgoy.
Ayan, dalawa. Ayan, yung isang kahoy, ginawa niyang martilyo.
Tikain ka.
<laughs> Wala pa yung tsinilas.
Uy. Gaano ka?
Ayaw magsuot ng tsinilas niya, excited siya magpatayo ng, excited siya magtayo ng kanyang bahay.
Papanday ka? Ha? Ay, pipi. Babalisan.
Picture naman sila ni Kuya Among niya. Ayan, masaya siyang nakikipag-picture sa kanyang pinsang si Kuya Among. At kami namang dalawa sa daan. Ayan, game na game siya. Ito naman ang natanggap niyang regalo galing sa ninong at ninang niya. At syempre dahil bago isinuot ito at nagpa-picture. At dahil pogi daw siya at bagong gupit, mag-selfie daw kaming dalawa. Diyos ko dahil ang aming mga nguso at mukha. Kayo na po ang baha. Kayo na po ang bahalang humusga. At ito naman, paalis kami. Ayan, nagbibiyahe kami niyan, papunta sa kabilang barangay. Kasama namin ang papa niya. Habang nagbibiyahe kami sa dagat, siya ay nagpakarga sa kanyang ate dahil takot siya sa alon. At ayan, Ito na nga't nakabalik na kami sa aming mahal na barangay at ito naman ang aking pamangking si Intoy. Nakaahon lang galing sa pagligo ng dagat at ginaw na ginaw na at nagawa pa rin magpa-pictures sa tabi ng mga sakong may laman ng mga buhangin. Bago daw kasi damit niya. Rainbow daw kasi ang kulay ng damit niya. At orange naman na bago ang kanyang shirt. Pero wala pa rin siyang suot na tsinelas.